Guys, ah, ito nga pala yung motor ng aking pinsan. So, ang video natin ngayon na uh, re-reveal natin kung ano yung mga nakakabit na pyesa sa motor niya. Yan. Makikita nyo naman kung anong concept ang nasa Mio niya. So, di-discuss natin kung ano yung mga nakakabit na pyesa. So, umpisahan muna natin siya sa uh, kanyang braking system. So, ito naka-stock pa nga lang siya guys na brake lever. Yan. Pagdating dito sa baba, naka ano siya, naka Doraemon caliper two pot, yan. Naka switch, switch hose. Saka naka Buta disc guys, yan. At naka lighten outer tube ng Wave. Tapos naka S D strong rim na rin siya na one point two sa harapan, one point four sa likuran. Yan. Ito yung owner. <laughs> Ay. So dito naka shopper siya na shock. Yan. Hindi ko lang kung alam kung ilang millimeter to. Tayo ilang millimeter to?
three hundred, three hundred M.
Yan, three hundred millimeter na shopper. Siya kulay itim.
Titanium stud.
Titanium stud. Na-adjust din siya dito guys. Yan. Naka ram air. Ram air ng N MAX Aerox, no.
Aerox ko siya.
Yan. At naka lighten crank na rin siya.
Naka-decrease thirteen point five.
Yun. Naka lighten drive pace degree thirteen point five. Yan. Tapos ang bola
nine G stud.
nine G straight. Yan, naka center spring na rin siya sa clutch spring.
Palit na rin ng clutch line.
Yung palit clutch lining na rin. So tinanggal niya na rin lahat yung engine cover dyan. Guys. Naka M T B na flat seat. Super flat ba to? Semi flat?
Isaktong ano,
Yan. Naka D S four.
games ko.
Ah, G P Warrior. Ah, talagang ang laki ng butas niya.
Tapos dito naman sa rim niya sa likod, naka-lighten hub na ano, five P O.
I P O. I P O.
Yan. Resize hub.
Mm.
Tapos ayan, mga rayos niya nakapaloob. Yan. Naka strong rim. Titanium, ay ano ba to? It's a Laya na pito. At naka-lighten magneto na rin siya guys.
Tiger.
Yan. Naka-lighten na rin yung ganito niya. Tapos dito naman guys, naka alloy U-box na rin siya. Yan. Tapos yung engine support niya is plus four. Yan. Dito naman sa dibdib niya, naka-lighten na rin. Naka-domino switch. Yan. Stock throttle lang. Ang gulong niya ay ay Eat My Dust na ang sukat ay
one point four, one point.
one point four, one point two. Yan. Harap likod yan. Nakakalesa na rin siya. Bali, yung sukat ng rayos niya is one sixty-two.
Mm, one sixty.
Yan. Naka C N C na rin, saka white bolts. Ano. Sobrang haba nung tapalod niya. Talagang butas na butas sa plus four.
So,
Tapos, dito guys, kaya parang mababa tignan nung kanyang ulo. Gawa ng naka short neck na siya. Yan, nagpalit na rin siya ng handlebar. Kaya naging short neck. Yan. So, yung makina nito, stock lang siya. Naka, ano ba to?
Kagawa.
Taigawa na brake arm. Ayan. Naka-bolts na rin yung mga lagay niya ng langis. So, sound check natin yung kanyang dying cipher. So, isa-center stand niya na muna. Ayan. Ayan. Ayan ang tunog niya ng dying cipher, G P Warrior, King's Crown. Ayan.
Orig takiga, ano yan, orig uh, Butadis.
Ay. Ah, Orig Budapest.
Yan. Tapos ang kanyang Doraemon, ano ba to? Orig din, premium.
Ano yan? Premium copy.
Premium copy lang guys. Ayan. So kaya ganito siyang kahaba. Kumbaga convert converted na rin yung kanyang tipos sa jug.
Tipo. Yan.
Jug tipos, kaya ganyan siyang kahaba guys.
Hmm.
Ang tindigan niya guys. So yun lang naman yung kanyang mga pyesa at umabot na rin to ng estimate mo magkano ang inabot ng pyesa.
Siguro mga nasa isang daan na rin yan.
Ayun, so nagpapalit-palit din kasi siya ng pyesa, kaya umabot na rin siguro ang kanyang pyesa ng hundred K.
Ah.
Uh, hundred K pyesa pa lang, bukod pa yung motor.
Hmm.
Ayan guys. So pa magmo-montage tayo guys, papakita natin yung kanyang mga side view, mga view ng kanyang motor. Tapos paikot lang. Paikot. Paikutan dito, no.
So ayan guys, uh, dito ko natatapusin ang aking video. At sana may nakuha kayong idea sa street bike ng aking pinsan, Mio I one two five. Yan, street bike concept. Peace out, ride safe.